Magandang araw, mga bata! Ngayon, tayo ay magsasanay na magbasa ng mga maikling kwento. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Ang Lawa. Pumunta sa lawa si Tito. Kasama niya si Lina sa lawa. Kayo naman, mga bata. Mahusay! Malayo ang lawa. Nakita nila ang palaka sa lawa. Nakita nila ang bibe sa lawa. Kayo naman. Magaling, mga bata. Nakita rin nila ang buwaya. Naku, ang laki ng buwaya. Kayo naman. Magaling, mga bata. Ngayon, atin namang sasagutin ang mga tanong. Una, sino-sino ang nasa lawa? A. Sina Tito at Lina. B. Sina Tito at Tita. C. Si Lina. Mahusay! Ang sagot ay letrang A, sina Tito at Lina. Pangalawang tanong, ano-ano ang mga nakita niya sa lawa? A. Mga halaman. B. Mga insekto. C. Mga hayop.
Magaling! Ito ay mga hayop. Pangatlong bilang. Ano ang hitsura ng buwaya? A. Maliit. B. Malaki. C. Maganda. Magaling! Ito ay letter B, malaki. Pang-apat na bilang. Ano ang naramdaman ni Tito nang makita ang buwaya? A. Nagulat. B. Nagalit. C. Nalungkot. Mahusay! Ito ay letrang A. Nagulat. Panglimang bilang, ano kaya ang ginawa ni Tito? A. Lumangoy. B. Naglaro. C. Sumigaw. Tama! Ito ay letrang C. Sumigaw. Ilan ang nakuha mo? Mahusay! Dako naman tayo sa susunod pang maikling kwento. Ang mesa ni Lupe. Ito ang mesa ni Lupe. Malaki ang mesa ni Lupe. Kayo naman. Mahusay! Nasa mesa ang relo ni Lupe. May baso at tasa sa mesa ni Lupe. May bola rin sa mesa. Kayo naman mga bata.
Mahusay! Naku! Ang bola! Tumama ang bola sa baso. Hala! Nabasa ang relo sa mesa. Kayo naman. Mahusay, mga bata! Ngayon naman ating sagutin ang mga tanong. Una, kanino ang mesa? A. Kay Lupe. B. Kay Nanay. C. Kay Lani. Magaling! Ito ay letter A, kay Lupe. Pangalawa, alin sa sumusunod ang wala sa mesa ni Lupe? A. Bola. B. Bote. C. Relo. Magaling! Ito ay letrang B, bote. Ano ang nangyari sa baso? A. Nabasag. B. Nahulog sa sahig ang baso. C. Tumapon ang lamang tubig. Magaling! Ito ay letrang C. Tumapon ang lamang tubig. Pang-apat na bilang, ano kaya ang mangyayari sa relo? A. Magagasgas. B. Masisira. C. Matutunaw. Tama! Ito ay letrang B. Masisira. Panglima, ano kaya ang naramdaman ni Lupe? A. Nalungkot. B. Napagod. C. Nasabik. Mahusay! Ito ay letrang A. Nalungkot. Ilan ang nakuha mo? Magaling! Dako naman tayo sa susunod pang kwento.
Sako ni Rita. May sako si Rita. Malaki ang sako. Puti ang sako. Nasa mesa ang sako ni Rita. Kayo naman, mga bata. Mahusay! May saba ang sako. Marami ang saba sa sako. May tali ang sako. Kayo naman. Magaling! Pula ang tali ng sako. Aba, may laso pa sa tali ng sako. Kayo naman. Mahusay, mga bata. Ngayon, atin ang sagutin ang mga tanong. Sino ang may sako? A. Rita. B. Rico. C. Maya. Magaling! Ito ay ang letrang A, si Rita. Pangalawa, ano ang laman ng sako? A. Laso. B. Tali. C. Saba. Magaling! Ito ay letrang C. Saba. Pangatlo, ano kaya ang gagawin ni Rita? A. Mag-iipon ng sako. B. Magtitinda ng saba. C. Magpapakain ng baka.
Magaling! Ito ay letrang B, magtitinda ng saba. Pang-apat, ano ang damdamin na ipinahahayag sa katapusan ng kwento? A. Gulat. B. Takot. C. Lungkot. Tama! Ang sagot ay letrang A, gulat. Panglima, ano pa ang pwedeng gawin sa sako? A. Lalagyan ng gamit. B. Panligo sa hayop. C. Pagkain ng insekto. Magaling! Ito ay pwedeng lalagyan ng gamit. Mahusay mga bata, natapos na naman ang isa nating aralin. Huwag kalimutang pindutin ang like and subscribe button para sa mga susunod nating episode. Paalam mga bata!